Ba't di ba kayo doon sa kwarto niyo matulog?
Hindi ko ba naiiya dyan sa ayos mong yan?
Bagay ba?
Hindi ko malaman kung anong gagawin ko sa'yo.
Eh di matulog na ho kayo. Baka maunahan pa kayo matulog ng mga anghel.
Unggoy! Yung ate mo, nandun, 2:00 na ng madaling araw, naghahanap buhay, nagtatrabaho. Samantala ikaw pa... Hoy, bukas, bago magising ang mga anghel, maghanap ka na ng trabaho, naintindihan mo?
Pero Daddy, ano namang...
That's final! Hindi ka ba naiyan yan? Baguhin mo na ugali mo. Ang ate mo nga nagsasakripisyo, magpapakasal sa isang...
Alam ko na po yan. Eh kasalanan ko po ba kung naghahanap ang ate ng excuse para tumanda dalaga?
Hoy, huwag mo pag-isipan na ganyan ang ate mo, ha? Naghihirap na nga yung tao sa mga oras na ito, eh. Kung ano-ano pa pinagsasabi mo. Kilala ko amo ko. Sa unang araw mo pa lamang, bibinyagan ka na ng pagod at hirap.
Hoy, Hilario! Ang ate mo.
Ewan ko, hindi pa umuwi.
Kailangan ko siya makausap eh.
Hindi pa nga umuwi eh. Tsaka hindi ako lost and found para hanapan ng mga nawawala. Dami-dami kong problema eh.
Hoy, hoy. Mas malaking problema ko ah. Lalaban nga kalooban ko eh. Kasi... Sige, pasok sa loob. Ensayo ka para lumaki katawan mo.
Ensayo na naman.
Sige, pasok na. Sige. Pasok.
Joanna!
Ay! Hello, girls. Uy, alam nyo, muntik na ako mabuko ng mama.
Oh, nak mo, Baldo? Join ka na. Tama ang beauty ni Joanna, pang-award. Hindi mo pwede kami lalaki Jillian. Ang beauty niya pa-banding-banding na lang, oh.
Nakakadiri kayo. Hoy, Hilario. Kahit anong mangyari, gagawin kitang lalaki. Sige na, bis na. Mag-iensayo tayo. Hintayin kita sa likod.
Ang taray niya.
Tayo na naman.
Ay, talaga niya.
Kakainis.
Tita, bakit ang tamlay-tamlay ng beauty mo?
May problema siya.
Buntis ka, Day?
Sarado matris niyan. Paano buntis yan?
Eh di buksan.
Dahil ang problema niya, pinag-work siya ng Father Dear.
Eh di mag-work.
Lalayas na lang ako. Tama. Lalayas na lang ako. Pakikita ko sa kanilang kaya ko mabuhay mag-isa. Huh?
Mataray din.
Police authorities said they believe that the mass kidnapping reported in Metro Manila can be traced to a big syndicate which has been involved in cases like these even before. On behalf of the people, we would like to make an appeal to Captain Barbel, wherever he is, to help in the operations, to help save the children.
Ang kidnapping ay isinasagawa ng isang sindikato na napakalakas at napakalawak kung kaya't hindi madakip ng ating mga alagad ng batas.
Captain Barbel, kung nasaan ka man, kung sino ka man, kailangan namin ng iyong tulong.
Captain Barbel, the new hero. Captain Barbel has shown us what true bravery is.
Ano ba yan? Wala na ba silang ibang maipalabas? Sino ba yung Captain Barbel na yan? Subukan niyang akong makalaban niya at makikita niya. Sino ba ang pinakamakapangyarihang nilalang sa mundong ito?
Wala nang lalakas pa sa inyo, dakilang gagamba.
Ang pinakamakapangyarihan ay kayo! Captain Barbel na yan. Mga kampon! Tayo! Tayo ang maghahari sa daigdig na ito! Tandaan ninyo yang sinabi ko! Lilipulin natin ang isang katawan! <laughs> Marami-rami na rin ang ating mga... Konti na lang. Tayo na. Sige. Magsipagpahinga na kayo. Sinong nag-iwang bukas ito? Ilang beses ko bang sasabihin sa inyo na walang dapat magpapabaya dito? Sino? Sino? Pag walang umamin sa inyo, kayong lahat ang parurusahan ko! Sino? Lumapit ka dito. Tumahimik kayo! Tahimik! Tandaan ninyo, ang sino man sa inyo ang may lakas sa loob na kumalaban sa akin, ihanda ninyo ang inyong mga sarili. Isara niyo yan!
Yes! Yes! Aling Trudy! Linda, nandiyan ba si Aling Trudy? Si Despre nandyan?
Wala silang mag-ina, nasa Maynila. Bumangon ng balita.
Basta uwi. Sige, salamat.
Sige.
Intoy!
Ang sipag mo naman, Becky. Lakas ng ulan, nagtitinda ka pa ng balot.
Hindi balot ito, sanggol ito. Anak ni na Natalie tsaka ni Fortunato, iniwan sa akin. May anak na ako, Intoy.
Ano yan? Freebies? Nagmahal ka ng lalaki, tapos yan ang premyo? Grabe ah.
Alam niyo, sana pinapapasok niyo muna kami, di ba? Pinalayas na nga kami sa bahay eh. Wala kami mapupuntahan ng anak ko.
Dumito kayo. Kahit gaano katagal, dumito kayo. Kahit anong mangyari, dumito kayo.
Salamat.
Oo.
Salamat. Halika na, dali.
Dumito kayo.
Pasok na tayo, anak. Halika na, anak.
Dumito na kayo. Dumito kayo.
Ang kapal ng mga mukha niyo! 3 buwan na kayo hindi nakakabayad ng upa! Magsilayas kayo dito! Nagsama pa kayo ng ibang tao!
Maawa naman kayo, Aling Lydia, may bata.
Oo.
Hindi bata yan!
Hindi ako. Iyan.
Mas maawa kayo sa akin! Eh, paano kung kinidnap pala nitong beking to yung bata? Eh, di pati ako madadamay pag nagkabarilan!
Ang OA niyo naman ho. O sige, huwag niyo na ho sila palayasing dalawa. Kami na lang ho ng anak kong aalis.
Ay, hindi, hindi! Dapat nga magpasalamat pa ako sa'yo! Ay, dahil sa'yo, nagkaroon ako ng dahilan sa pagpapalayas sa dalawang ito! Lumayas kayo!
Opo.
Ipagkakalat ko, panis ang minudo nyo.
Anong panis? Kaya pala kain ka na kain ng minudo ko! Ang laki-laki ng tiyan mo!
Malaki ang tiyan ko, pero utot naman ako ng utot. Sumusubra ka na.
Sumusobra rin kayo! Lumayas kayo!
Tama na!
Oo.
Tama na!
Oo, ka.
Lalayas na kami.
Lumayas kayo!
Aalis na kami. Paabot naman ng payong.
Sumusubra ka na.
Yeah!
Aalis na po kami. Tama na! Tama na!
Nagsama pa kayo ng bata?
Tama na! Alis na kami.